Yes, good morning Kasaka, good morning. Ayan, nandito na naman tayo sa gitnang bukid. Hakot, gek. Ayan. Sa ngayon, akin na tong ginigek. <laughs> Ayan ang mga ano ko, mga bodyguard ko, ayan oh. Ayan. Pamangkin kong napaka hindi sa labanan. Ayan si Samson. Oh, para si MacArthur ah. <laughs>
Eh baka may dumarating na mga kalaban po natin.
Ayan oh, ginigik na po yun sa akin. Medyo parang uulan eh. Mababaw na po. Oh, ayan, pwede nang kuhanin eh. Oh. Ayan. Eh, kahit papaano may natira pa rin yung baha. Oh. Pero may tubig pa rin, oh. Malalim pa. Mga hanggang binte. Oh.
Oh, load, load, three fifty.
Ayan, oh. Hmm.
Globe yan sa isa na lang.
Yes, Globe.
Oh, globe daw.
Oh. Alex, ano bang masasabi mo? Alex!
Salita! Ito po ka mo.
Kahiya. Ito yung swerte, oh, nakuha ng yung palay niya, kinuha ng umali.
Globe!
Hindi umalis ha, sa amin umalis yung umali. <laughs> Yan, nakuha yun sa kanya fourteen fifty ba yun?
Opo.
O, kita mo, katindi, fourteen fifty.
Kahapon po yan.
Kahapon, sa amin siguro baka ten fifty lang. <laughs> Tindi naman sa amin eh.
Dito sila ata ang kilat puso na yan.
Oh. Ayan, kaya ito pinabira ko na. Mahirap nito kasi baka umulan pa, dumapa eh, ayan na, nakatayo pa eh.
Tanong ko, ito lang po yun eh.
Oh, yun, hanggang doon, tinitira na rin. Na, walang ma-interview, ayaw magsalita.
Dito po sa umaga.
Oh. Na, patapos na po rito sa may ano namin na to eh. Sa may ano na to. Sa akin na lang ang natitira rito. Ito matibay oh. Ito nyo. Oh, sige. Ciao muna. Ciao. Ciao muna tayo. Mamaya na lang uli. Ciao.